Yan, mega mega love shoutout po. Mag-ano po tayo, mag-unboxing. Yan, bago ang lahat, uh, maraming maraming salamat kay Mami Oli in Canada at saka po kay Mamu Elger po ng Davao. Pero po tayong dumating na box. Amoy ano po siya. Galing po itong Davao. Davao, galing po sa Davao. Tapos, ay, Davao. Mali pala. Galing po ito ng Mindanao. Davao, Mindanao din yun, di ba? Galing po ito ng Mindanao, ayan. Nakareceive po tayo ng, ng regalo ngayong parating na Pasko. At first time po natin to. Tapos, uh, sa ngalan po ni Mami Oli in Canada at ni Daddy Brian, shout out. Tapos, uh, ano, uh, kinontak po ni Mami Oli si, si Mamu Elger ng Mindanao. Buksan po natin. Paano ba to? Tingnan po natin kung ano ang laman. Unboxing po natin. Ayan. Pero ano po siya, parang, alam ko naman po yung laman nito. Ang laman niya po ay danggit tsaka pupusit. Pero malayo tayo sa dagat. Hindi ko alam kung ano itsura ng danggit. Sirain natin yung box. Ang tibay po ng pagkakabalot. Mami Oli, marami pong salamat. Kay Mami Elger ng Mindanao, salamat. Ayan po natin. Yeah. Open na. Open na natin. Ayan. Ayan po natin ang laman nito. Sa pagmamahal po ni Mami Oli in Canada. Masyadong madikit. Bali, Lunes niya lang po ito ipinahulog. Tapos, na-receive natin ngayon. Wow. Ayan. Isang kahon. Open na po. Ang bango. Ang bango ng amoy niya. Wow. Sana oil. Made in ano po ito? Made in Mindanao. Ito, ang dami yata. Wow. Ay! Ito po, meron tayong ano po itong isa na to? Ang bango. Ang bango po niya. Ang bango, ang bango. Wow. Madaming pusit. Grabe. Ang daming pusit.
Ang lalaki. Oh, ang lalaki. <laughs> Yan, Mami Oli. Maraming salamat. Wow. Ang lalaki po ito yung pusit. Ang dami. Yan, Mami Oli. Ang dami, oh. Ayan, ako. Iayos po muna natin. Kahit hindi na pirituhin, oh. Ang dami po. Ito, pusit naman. Itong isa, tingnan natin. Ito, mas madami ito, ah. Mas madami po ito. Tabi muna natin box. Ayan. Shout out po sa ating mga mami. Naku, danggit. Dami din. Isang, isang supot po na malaki. Ito, ah, hindi naman po tayo nakakakain ng danggit. Tsaka, ang lalaki po ng pusit, oh. Ito po yung handa natin sa Pasko. Malalaking pusit na tuyo. Ang bango. Hindi siya masyadong maalat. Mamaya lulutuin natin. Mami Oli, maraming maraming salamat po, Mami Oli in Canada. At ang naging tulay po nito ay si Mamu Elgar ng Mindanao. Tingnan natin. Papakita ko pa ba kung in- na niluluto at kinakain. Wow, danggit, danggit, danggit. Ito po, ang dami, oh. Ang dami po, ang dami, oh. Ang dami po ng danggit. Ang dami din po ng tuyo. Sa gulay na lang ang kulang. Ah, ganito pala yung danggit. Ito po, danggit, oh. Ang sarap nito. Manipis na manipis siya. Pipiri, gugulatin lang natin sa mantika. Papapakin natin, oh. Grabe. Pwede nang kainin. Ready, ready to eat na, oh. Ang dami. Ano po siya? Tapos ito yung tuyo. Anda, yung ito pong pusit, mas mada, ah, hindi, mas marami yung danggit pero hindi isang kilo po ito. Grabe, Mami Oli, oh. <laughs> Ang lalaki. Ayan, oh. Ang dami, ang lalaki po. Isang piraso lang ulam na. Ay, hindi pala nakikita. Isang piraso lang ulam na, oh. Itabi nga natin, hindi ko nakikita. Ito po yung pusit na malalaki. Gugupit-gupitin daw pag pinirito. Grabe, ang lalaki niya. Ang lalapad, oh. Ang lalapad. Pusit. First time. <laughs> Nakakain po ako ng pusit, yung maliliit lang. Yung nabibili na dito sa isang balot po, fifteen pesos. Pero, pero ito isang piraso lang, oh. Ang laki. Try natin ito lutuin mamaya. Teka lang. Tabi ko muna.
Tapos dito ako na-amazing sa, dito po sa danggit, oh. Tingnan nyo po yung danggit. Ang dami. <laughs> Kaya pala isang box. Danggit po ito ng Mindanao. Yan. Magta-try po tayo. Dahil hindi naman po tayo nagra-rice. Ito. Danggit, pusit. Ayan. Danggit po, pusit na malalaki. Tapos ito yung danggit. Oh. Hindi siya maalat, maano. Sarap sa suka nito, grabe. Ayan, ah, <laughs> pa-thank you tayo kay Mami Oli in Canada at kay Mamu Elger ng Mindanao. Salamat po sa pag-aabala, Mami Oli. Salamat sa pamasko. Isang balot po ito. Isang, ito po, pusit na malalapad, yung malalaki. Pero ito, ang dami ng danggit. <laughs> Ah, siguro, kung ako lang kakain po nito, matagal aabutin sa akin to. Tapos, siyempre, patitikim natin dito sa pamilya. Magulat po sila na makakakain kami ng isda na galing sa dagat. Di ba? Dagat ng Mindanao. Sarap nito, grabe. Grabe. Hahatiin ko, bibigyan ko sila para matikman din po nila ito. At hindi ko na rin po ano, ah, uh, paano ko po ba, <laughs> paano ko po ba kayo aalokin? Ang dami po talaga, promise. Ito, isang sakmal pa lang po ng pusit. Ang lalaki niya. Ang lalaki. Pusit po tsaka danggit. Grabe. Kini, kina, <laughs> marami kong food ngayon. Marami tayong kakainin ngayon. Tapos sabi po ni Mamu, hindi daw po masyadong maalat. Kahit hindi pa niluto, nilantakan ko na. Oh, hindi siya maalat. Ang bango po ng tuyong pusit. Salamat po sa pa-blessing na to, uh, Mami Oli. Shout out po kay Daddy Brian. Daddy Brian, shout out, shout out. Huwag madiwara, Daddy Brian. Tapos kay Mamu, Mamu Elger ng Mindanao, maraming salamat. Sobrang dami. Ang dami. <laughs> Ang dami po nito. Siguro, Mami Oli, aaraw-arawin ko ito para maubos ko. Pag naubos, uh, saka, uh, saka ulit. <laughs> Hindi, ano lang po. Happy po ako na, na may na-receive tayo. Dahil bihira ako makakain ng isdang dagat. Pero ganito pala yun, no? Yung danggit, ito pala yun. Danggit tapos yung pusit, ang lalaki. Oh.
Ubod ng sarap sa kamatis po nito. Kamatis, sibuyas o sukang maanghang. O paano po, uh, papaalam na po tayo. Nakareceive po tayo ng, ng biyaya galing po kay Mami Oli in Canada. At shout out kay Daddy Brian. Shout out kay Mamu, Elger. At shout out din po sa ating mga mami, sa ating mga ate, mga tito, titas. Yan, ako, ang dami. Sa ating mga ninang, ninong, ngayong Pasko. At ayun, meron din po tayong, may mga nanghihingi na rin po ng aking messenger, aking address siguro. Hindi lang ito yung marireceive natin ngayong Pasko. Abangan po natin yung box na manggagaling po kay Mami Oli in Canada. Napansin niya po na mahilig ako magkape. Tatambakan niya ako ng kape. Di ba? Ayun, tapos, uh, kwento ko lang din po si yung nakilala po natin si Kuya Ray. Uh, parang lilibutin niya rin ako dito para mahanap namin sa Catanduanes, Bicol, yung angkan po ni Lola Gloria Labandera na si Gloria Buenavides ng Virac, Catanduanes. Kaya ah, hintay-hintay lang po. Kaya lang lulutuin ko kaya sana to. O tetestingin natin. Post muna, tetestingin natin. Post ko lang. Ayan po, testingin natin magluto ng ating na-receive na na pagmamahal kay Mami Oli. Mami Oli, ayan, ang dami oh. To, sa opposite, sigurado miss na miss mo na to, danggit. Dahil ano po, nasa Canada ka. Di ba? Nakikita rin ba yung pusit? Ayun. Ayun po yung pusit. Tapos try natin mag, magpakulo na. Ayan, try na po natin. Uy, ginugulat lang yata ito, no? Sa, hindi naman ata ito pinalulutong. Ayan. Lalaking pusit. Ayan. Try, try ko rin po yung danggit. Uh, wait lang po ah. Try ko rin. Titikman po natin to kahit walang sausawan. Biglaan pong dumating. Yon, Mami, Mami Oli at Mamu. Ayun, nagluluto na tayo. Ayan, titikman ko na po yung inyong pagmamahal. Ayan. Lulutuin po natin saglit. Saglit lang, saglit lang. Ayun, ayun po, Mami Oli. Mamu Elgar, nakaluto na ako. Tetestingin na po natin yung danggit. Ayan, ako. Hindi na po ako muna nag ng sausawan, mabilisan lang para ma-vlog ko, matikman ko na itong danggit. Bagong luto po, testingin po natin sa danggit. Ayan.
Walang sausawan ha. Hindi pa ako nakagawa. Kadarating niya lang kanina. Habang nakalive ako, ang lutong ng danggit, bagya ko lang ininit sa mantika. Mainit. Ang lutong oh. And Mami Oli, maraming salamat po. Mamu Elger, salamat po. Made in Davao po ito. Ang lutong. Hindi siya maalat. Sausu, sausaw suka, okay na okay. Mm. Rinig niyo po yung lutong, ano? Luto ko na ilang piraso para matesting ko yung danggit. Ang sarap nito sa suka. Kaya sa ano po, sa sa kamatis. Pwede mo siyang papakin, no? Hindi maalat. Ang lutong, hindi ka matitinik. <laughs> Dami na niluto ko. Mga pitong piraso. Kailangan lang, lagi gugulatin mo lang sa mantika. Siyempre, try natin yung pusit. Ang laki ng pusit, bumilog na siya. Mainit. Lapad ng pusit, oh. Mainit. Kaya lang makunat. Ganun pala yung pusit. Unahin natin ulo. Lahat pala, nagupit-gupit ko. Makunat. Mami Oli, makunat pero sarap. Sarap talaga ito sa suka. Tapos kamatis, sibuyas, marami sili, tsaka may nilagang itlog. Ay. <clears throat> <clears throat> Sumid ako. Isang pirasong pusit lang pala, sulit na. Yung pirasong pusit lang, sulit na po. Dati gugupit-gupit din. Nakakangawit ng panga. Pero ang linamnam niya. Mas bet ko yung ano, yung ito pong ano. Yung pangalan nito. Danggit, malutong. Sa suka po nito. Pero itong pusit, kung pustiso ka po, may hirapan. Huh? Parang karne ng baka. Kainaman po sa pusit, ah, ano lang yung wala na ito. Isang piraso lang, solve ka na. Dito sa danggit naman, kahit siguro one fourth, papapakin kaya. Ito pa yung pusit niya, tiraw. Masakit siya pa nga. Pang-ulam po talaga. Itong danggit naman, ang lutong nga. Ang sarap ng lasa ng pusit. Mm. Hindi ko pa nauubos isang pusit. Ang kunat. <laughs> Ang dami po ito, madami. Dapat pala, nagawa ko ng suka. Kalimutan ko magtimpla kasi. Wala yung suka ko dito. Lagay nga ako ng ano, walang timpladong suka.
Lan, may asim eh. Ay, mali. Lagay tayong Datu Puti. Tapos sausaw natin. Kain po tayo. Yung danggit po, okay na okay. Ang pusit. Kaya parang gugupitin. Pagka pustiso ipin, di kaya to. Pero habang inunguya mo siya, malasa. Sarap, sarap. Paano po? Hanggang dito na lang. Nangalay yung pangako ka, nguya sa pusit. Pero ang sarap niya. Ang habang inunguya pong malasa. Tapos yung yung danggit, ito po ang lutong niya. Malutong po talaga. Dami oh. Ayun yung pusit ang lalaki. Ayan, ayun po. Ayun yung ating uh, na- na-receive po ngayong magpapasko. Hindi po umabot yung box ni Mami Oli na within Canada, uh, Canada. From Canada. Paano po, papaalam na po at mm, Mami Oli in Canada at Mamu Elgar ng Mindanao, maraming salamat po sa inyo. Thank you very much at happy, happy, happy New Year. At dun sa mga naibablog po natin, sana po uh, mapanood po ninyo yung simpleng biyahe pagmamahal ni Kuya Au at kasama yung ating mga mami and daddy. Siyempre at mga ninang, Merry Christmas po sa lahat at mm, tapusin ko na rin to. Salamat po, Mami Oli in Canada. Salamat po.